Si Kalabaw at si Tagak. Tanghaling tapat. Mainit ang sikat ng araw. Tapos na ang gawain ni Kalabaw sa bukid. Nagpunta siya sa tubuhang putik at dito siya naglunoy. Pagkatapos, sumilong siya sa lilim ng punong mangga. Hindi nagtagal, nakatulog si Kalabaw. Matagal na nakatulog si Kalabaw. Nagising lamang siya nang maramdaman niya ang sakit at kati ng kagat ng mga lamok. "Ayan na naman kayo," wika ni Kalabaw. "Bakit ba ako na lamang lang ako ang alam niyong kagatin? Ang sakit at kati pa naman niyong kumagat. Hala, alis kayo sa likod ko." "Ayaw namin! Hindi kami alis sa likod mo. Kay sarap-sarap mong kagatin. Malaki at malaman ang iyong katawan," wika ng mga lamok. Lalong dumami ang mga lamok na dumapo at kumagat sa likod at batok ni Kalabaw. Hinampas ng hinampas ni Kalabaw ng kanyang buntot ang mga lamok. Ngunit nagpalipat-lipat lamang ang mga ito. Dumating si Tagak. Naawa siya kay Kalabaw. "Nakakaawa ka naman," wika ng ni Tag si Tagak kay Kalabaw. "Tutulungan kita. Pagtutukain ko ang mga pesteng lamok na ito." "Salamat, Tagak, kay buti mo," wika ni Kalabaw. Inisa-isa ni Tagak na pagtutukain ang mga lamok na nakadapo at dumapo pa sa katawan ni Kalabaw. Naubos ang mga lamok. "Kay ginhawa na ng pakiramdam ko. Salamat muli sa'yo, Tagak," wika ni Kalabaw. "Magmula ngayon, makakasakay ka na sa aking likod." Isang araw, umulan ng malakas. Nasa likod ni Kalabaw si Tagak. "Tagak, dito ka sumilong sa ilalim ko," wika ni Kalabaw sa kaibigan. "Malapad ang katawan ko at hindi ka mababasa." "Salamat, Tagak, kay buti mo. Isa kang mabuting kaibigan," wika ni Tagak. "Ang mabuting kaibigan ay nagtutulungan sa lahat ng araw at sa anumang panahon," wika ni Kalabaw.